Hello po, what's up po? So welcome back sa aking channel. Ako na naman ang inyong ahenteng Bisayang galang-gala. Yan, hindi pa ako gumagala. Joke lang. So sa ngayon po, i-update ko po sa inyo itong aming farm. So nandito po tayo ngayon sa may Lara Farm. Yes, nasa phase 1 po tayo. Yan, tuloy-tuloy po yung pagsasaayos po dito ng kalsada. Kumbaga tinatambakan po yung medyo mababa na part. Binabakho po siya. So ito po yung kalsada kasi road tracing lang po siya. Lalagyan na po yan ng graba para maayos na maayos po yung mga paglabas-pasok po ng mga lot owner po dito na nagpapagawa na ng kanilang mga rest house. So di ba bongga? Kasi alam ko sa bakasyon ngayong Christmas at saka New Year, marami po ditong magstay. Yan, kasi napakasarap po dito. Napakabongga. Sarap mag-ihaw-ihaw dito. Sarap mag-chillax po dito. Yan. Kitang-kita nyo naman tinatambakan. Yan. Tuloy-tuloy lang po yung pagde-develop po dito. So ito kagandahan sa mga nagsisipag-avail po dito kasi habang nagbabayad po sila, nakita nyo naman, ayan, may mga rest house po sila, pwede po sila mag-relax-relax, binabakuran, ayan, may mga nakabakod na po yung lote nila, may nakalagay na no trespassing, o di ba bongga? Napakasarap naman yung ganyan na yung pinaghirapan mo, nakikita mo na. So ayan, may mga rest house na, o di ba? Napakaganda na talaga dito sa may aming farm, yan. So sa mga nagdududa pa, ayan naman, kitang-kita nyo naman. Ayan naman kung paano naman na mga ilang square meter po yung inaabil po nila, tapos nilalagyan na po nila ng rest house, o diba? Yung iba di po to, nag-avail po sila ng 500 square meter pataas, yan. So kung gusto mo ng maliit lang naman na slot, pwede naman tayong ano, pwede pa naman kasi meron pa naman kaming pa isa-isang reopen. So pagka gusto nyo na dito kayo, tatayo kayo ng rest house, mag-connect lang po kayo sa akin kasi mayroon po naman mga paisa-isa na reopen. Yan. So bali yung lote dito, pagka ikakas mo, napakalaking discount. Sa halagang 1,200 per square meter, kita mo, pwede na po kayo makapagpatayo ng rest house na dito. O, diba? Sobrang bongga. Saka hindi lang yan, napaka ano, titulado po yung lupa namin dito. Updated po yung tax declaration ko dito. Ayan. So lahat po, ayan o, kita mo naman, yan. Ito naman, sobrang bongga din naman nito. Nandito tayo sa may Aquino Farm. Hindi lang po basta rest house yung nilalagay po nila dito. Ayan, building na po. <laughs> As in, bahay na talaga yung nilagay dito. Ito kasing ano na to, itong farm lot namin na Aquino, ito yung napakaganda naman ng view dito. Kitang-kita mo dito yung Sierra Madre. Di ko lang siya kasi na-videohan kasi nga nakatalikod po ako. So may bandang likod ko, Sierra Madre po dyan. So napakaganda po ng klima dito, napakalamig.
Napakaganda po ng view dito. Yan. Kaya kumbaga napakaswerte po yung mga nag-avail po dito sa Aquino Farm. Yan. Ayan, kita mo naman yung kanyang rest house. Bongga. Wow. Parang ang sarap-sarap naman dito magtumambay. <laughs> Iyan, yung iba mga nagsisipagbakod. Bakod pa lang yan, bongga na. Ayan, o, diba? So magdududa ka pa ba? Kita nyo naman sila, ang lalaki po ng mga pinagbibili po nila na lote dito. Ayan. O, diba? Ito po yung Aquino Farm. So, napapaikutan na rin. Halos kunti na lang. Kunti na lang yung hindi nararating ng kalsada nito kasi umiikot na po yung kalsada. Then, yung mga mababa na part, tinatambakan na rin. Yung may mga paumbok, yung kinukuha yan, pinapatag po. So, ganun lang kabilis dito kasi mayroon po kaming sariling equipment, mayroon po kaming sariling surveyor. So, ganyan kaganda po dito sa aming company kasi as in tuloy-tuloy lang po. Yan. So, simula dito sa Aquino Farm, tingnan nyo naman si Lara Farm kung gaano naman na siya kaganda, diba? <laughs> So, ito po yung bundok. Yan. Pinapatag po siya. Ayan. May matira naman siya kasi overlooking po yung gusto nila dito. Kaya yan. So kung gusto nyo pang humabol, naku po, mag-message na po kayo. Andito lang po si Ahenteng Bisaya. Thank you so much sa lahat po mga nag-avail, sa lahat po ng mga nagtiwala po. Yan. So mag-message lang po kayo. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. God bless po sa inyong lahat.